Adda makitam nga rupa? Awan, ta pinakanannaka lang. Ranto nga kulam, kayatna nga sawiin. O Amang Liwanag sa Kalangitan, malalaman ang katotohanan kung ang kanya ay hawak-hawak na. Kayam pay agmulagat. Tangken. Amang Liwanag sa Kalangitan, Amang Sus sa Kalangitan, sino man ang siyang nagkaloob, sino man ang siyang nagbigay sakit karamdaman sa taong ito, awan, haanmo nga pilitenen. Pilimonta. Sino man ang siyang bumati, lambat sa kalangitan ay aking hinihiling. Tinatawagan ko ang kung sino man ang siyang nagbigay sakit karamdaman sa taong ito. Pasok! Pasok, la, ta igganak data imam, kuryente, pasok. Tan, ta sika iti mag-grounden. Apay dadta kayo? Oh, tumangid. Nabayag kayo. Nabayag kayo ta. Oh, sino man ang siyang bumati, sino man ang siyang gumambala. Aming Amang Liwanag sa kalangitan ay malalaman ang katotohanan. La. No nabigkas mo datoy ket nalaingkan. Ta awan, madi sumrek, agpampanunot ka ket, ngem mariknam kuskusto datoy ibagbagak. Amang Liwanag sa Langit, no naibigkas mo, very good. Oh, ala, awan. Amang Liwanag sa Langit. Oh, awan, madi na maibigkas. Delikado, kakabsat. Ay, isu nga haanka agkarkararag ti Diyos, Panginoon, Lord God lang, ti Jesus Christ nakarkaro. Ti Ama lang, no tukkol, no awan ti panagbigkas mo ti langit, ket demonyo data, ket inutendaka, patayendaka, maturogka ket dimon ta ammon. Pakita kaniam nga numero, petsa, date. Makitam dayta, ah. Aming Amang Liwanag sa Kalangitan, ipakita, ipasilay ang katotohanan kung ano ang siyang magiging kinahanatnan ng aming kapatid. Kung ito, Amang Liwanag sa Kalangitan, ay hindi tatawag ng may sa langit. Kitaem. Amon una nga petsa. Oh, kita nga month. Ania nga month dayta? Makitam? Oh, ania nga month dayta? Ibigkas mo.
11.
11 November, o ania nga date? Kitaem.
8.
Oh, ania nga year, kitaem. No ania nga year, wenno tatta met la nga year. 2000. Oh, malalaman ang katotohanan, aming Ama sa Langit. Data, pakita ka na lalaeng. 2000? Tunaw, itim na nasa kanyang likuran upang masilayan ang katotohanan. Aming Ama sa Kalangitan. Datan. Nadalusen, limmawag. O, ania nga petsa, ania year? 2000?
Right.
So, ibig sabihin, no, 2000? 2025? 2026? Bawa na. Kayatna nga sawen, amin ti panagalada kaniam. O, kitanta no kasano ka nga matay. Amang liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan, ipasilay, ipakita ang katotohanan. Kung paano siya sa paraan kukunin ng mga diablong itim. Kitaem. No disgrasya, makitam ta bagim dita. No disgrasya, wenno nakaturog ka ket matay ka lattan, kitaem. O, ania makitkitam, ania mangmangyari? O, ania makitam? O, ania nangyari?
Awan.
Awan? Amang liwanag sa kalangitan, Amang Sus. Naway ipasilay, ipakita ang siyang hinaharap. Hindi po namin nais na siyang pumaroon o makuha ng itim ang aming kapatid. Sa pamamagitan, Amang liwanag sa kalangitan, ng inyong banal na ngalan, banal na liwanag, makikita at masisilayan upang maiwasan ang siyang magaganap. Datan. Limmawagen, permi lawagnan, nakitam. Oh, datan ni, naglawagen. Oh, tatta ipasilay, Amang liwanag sa kalangitan. Ang siyang magaganap. Datan. Oh, no damagan, no makitkitam, adi makitkitak. Oh, nakitam. Wan, alilawan na kata ng isip. Sa pamamagitan mo, Amang Langitan. Kayat mo tuloy, oh, bigkasem. Amang liwanag sa langit. Oh.
Amang liwanag sa langit.
Ayan. Sa ngalan? Sa ngalan?
Sa ngalan.
Ng Amang liwanag sa kalangitan.
Ng Amang liwanag sa kalangitan.
Matunaw ang diablong itim.
Matunaw ang diablong itim.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Magandang kaliwanagan.
Magandang kaliwanagan.
Oh, agmulagatkan. Kaya man, oh, kita? O, ta imam, Michael Lumon.
Oo, kita.
Baka mulaga yan.
November 8. Anam data nga petsa. Kapay laeng nga agkarkararag ti adda langitna, dasay mo, kabsat.
November 8.
Tantandaanam di imbagak, a. Ta ti makitkitak, dati nga November 8 ket bus ti makitkitak. Isu nga no mabalbalin, haankanto nga rumrummuaren, nagtaka latta balayyo, nagkilabangka lattan. Ngem no agkarkararagka met ken ni Ama sa Langit, okay lang, rummuarka. Ngem no mapanka met ti simbaan, awan met ti kuskustona, awan met langit ti kararagda, delikado ka. Agkararagka lattan kina. Ta no agkarkararagka ti adda langitna, mangngegnaka di kalangitan. Data likudmo ti kabsat, data uric ti kua, ngumatngato ti acid ti bagim. Ka iti pipino, ikabilmo ti paginumam, isu ti ibabadmo. Di maysa nga buo, gudwaem, gudwa-gudwaem, isu ti pangbabadmo di inumem. Tapos i-refill-refill jay, tapos di kagudwa, intono maminsanto manen.
Wen, Doc.
Mariknamto, ta buksitmonto. Apay, mano tawenmo?
Edwin, Doc, Edwin.
Edwin, subscribe nakto, i-follow nakto, a, ta no dati met, ket mabalinka nga sungbatan. Agal-alwadka, ta dati ay kaniam ket random, baka nahiligka nga agapro-apros dita simsimbahan ngamin. Isu met ti makitkitak. Tantandaan ng tao o gawa ng, yan ay walang katotohanan, sapagkat ang ating Ama sa Langit ay walang katulad. Hindi maiuukit, hindi maipipinta ng kahit na sino pa man. Ang tunay na kaligtasan ay wala sa simbahan, wala sa kung ano man ay nasa kalangitan ang pagtawag mo sa tunay niyang. Tantandaanam a, ti panagkararag haan nga nakakasta, ta kayatna nga sawen ti kasta, agpakpakaasika ta salin diay demonyon. Isu nga nagkararagka, itapayam ti imam, madika nga mababain, kabsat. Ta ti napatunayanmin, kastan, o, nakitam di numero, naglawag di ketdin. Adiay year na lang iti nalabo ta haandaka nga kayat nga ibbatan data nangisit. Kitam, haanka makamalagat wen a tapendaka, dita ammo, baka idi napanka ti simbaan, di nagapros ka, idi mangmanganka siguro, gimmatangka ti fishball, wenno ania ta nga merienda, chucho barucho, kunana ni mangkukulamen, dattan di kulamen. Di ba?
Wen, Doc.
Oh, no saanka pa lang mamati ti ibagbagak, agdudua ka pa lang, sa pamamagitan mo, aming Ama sa kalangitan, ay huwag mong hayaan iparamdam ang katotohanan. Ang aking kapatid na siyang aking nasa harapan. Datapwat dalawa ang kanyang kaisipan, huwag mong hayaan makatayo sa kanyang upuan. Kalak, kayam pay ti tumak- Awanen, dagsen. Kasta ka-powerful ni Ama sa Langit, isu no agkarkararag ka ti adda langitna, mangngegnak nga mangngagas, haannak nga albularyo, haannak nga was, maysaak nga magnito ni Ama sa Langit. Awan ti nangngegmo nga aniaman nga binigkasko, no di ket agkararag laeng ti adda ti sa langitna. Maraming po, Ama sa Langit, sa daling siyang inyong pinagkaloob. Okay, balik. Tumakder ka. Oh, nakatakder ka. Apa na nangyari?
Madi, hangag ko di saka.
Oh, di ba? Oh, ganyan ka-powerful ang ating Ama sa Langit, di ba?